Teka. Ano yan? Thank you. Ayan. <laughs>
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running.
Apo, apo, apo. Up.
I always take what I want and I always
Ayan, get up na lahat para take off na kami. So twenty-five bikes kaming lahat ngayon. So ano yan? Iba-ibang bike yan. May mga naka G S, may mga naka N K, may mga naka Honda. Sulit dito ngayon is ano, halos buo sila. Yung Ninja of the South, no?
Make a better me, better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything.
Ayan, no? Doon Sir J B nasa harap ko. Ay, si Arman naka G S Luffy eight fifty. Ito naka Z H two. Si Sir. Uy. Sir. <laughs> Ayan, regroup kami dito sa may ano no, Batangas exit, ano yan, no, Batangas City. Ay, ito na, ito na yung last to arrive, no. Yung Ninja four hundred ni Sir. Ayan, may ano pa ba? Ayan, siguro buo na.
Ayan, dito pala, no. Mismong exit lang yung ano. Saan tayo magpaparada? Doon tayo sa loob magpaparada. Woohoo! So dito pala yung ano, venue ng ating rides ngayon. Up. Ayan. Up. So ayan. Ito yung lugar na ating pag-breakfastan ngayong araw. Ayan sila, parating na sila. <laughs> Dito pala, dito lang pala yung ano. Dito lang pala tayo. <laughs> Fantasy sana. Dito na kami. Ito yung ano, ayan. Ito yung lugar. Maganda yung lugar, malawak. Dito lang yan sa may pagka-exit ng ano, Batangas. Sa Philippine Loop t-shirt pa ako, no. Ayan, no. Suot pa natin yung Philippine Loop t-shirt natin ngayon. <laughs> Na-miss natin mag Philippine Loop eh, kaya suot natin yan ngayon. Ayan, no, may banner yung ano, Ninja of the South. Tingnan natin yung banner nila. Kakagrupo sila eh. Ayan. Yung banner ng Ninja of the South. Ayun, yung banner niyo, sir, no? <laughs> may, may nakapagdala pala. <laughs> So, yun pala yung welcoming ng ano, no, Ninja of the South. So, nakakasama tayo sa kanila ngayon kasi some of their members is uh, member din ng grupo namin, Jimmy Riders. So, doon ako nabibilang sa Jimmy Riders. So, ito yung available nilang mga pagkain dito.
Oh.
Lomi.
Pero nakita ko na to sa picture eh.
After mga siguro twenty minutes, dumating na yung order natin.
Oh, yes.
Ayan. Lomi. Ayan yung in-order namin, no?
Uh-huh.
Ayan, lomi, no?
Sa gilid ng lawa.
Magkano ba yan? Isang daan lang, no?
Oo.
Isang daan lang yung ganyan kalaking lomi, oh. Ayan, tapos pwede ka rin magkanin dito. May kanin na sila, sir. May ano, yung isda. Pwede ka rin ng mga silog-silog. Meron din dito mga silog-silog, no? Kung gusto mo magkanin. May bulalo. Meron din bulalo dito.
Ko-compare mo to, Rick, walang-wala yan eh, oh.
Tapos lomi. Ang pinaka best seller lahat nila ito, bulalo at saka yung lomi, no? Pasuyo lang kami.
Ayan, meron kami souvenir dito sa restaurant na to. Georgians, no? Ayan yung pangalan siguro ng restaurant na to. Georgians Restaurant. Ayan, no? So magkakape daw kami dun sa... Meron kami isang grupo dito na may night tsaka kapihan ba? May kapihan. Halo-haluhan tsaka kape. O, daan kami dun sa kanyang pwesto. Magkakape kami dun. Saka yun ba maghalo-halo. So, dito tayo sunod, no? Sa kanila. So, dito rin pala kami dadaan, no? Nag-U-turn lang. Ayun. So, dito rin nata, diretso na rin nata itong kalsada na to papunta dun sa Lobo, no? Kasi sabi daw is madadaan lang natin yung shop ni sir papunta sa pupuntahan namin, no, sa Lobo, Batangas. Ganda ng kalsada dito, oh. Parang naalala ko yung nasa ano ako nito sa bukid nun, ganitong kalsada eh. No? Pababa na maraming twisties, no? Yan, oh. Wow. Ang ganda. So may bakal, oh. Delikado yung bakal na yun, ano? Natupi yung loob. Lumubak sa loob tapos sa lalim. Baka maipit yung gulong mo dun, mahiwa, no? Sa bakal, sumabog. So, delikado yun pag gabi kasi hindi siya visible sa gabi. Maitim yung ano eh, bakal eh.
Ayan oh. Uh, tanaw na tanaw yung bundok sa uh, dulo eh no. Ang ganda ng kalsada rito. Hataw. Ang ganda ng kalsada. Woo! Yun oh. Grabe tanawin dito. Lusong. This way to Lubo. Ayan oh, Punta Verde Resort.
Yun, ito yung pwesto nila sir, no? Ganda. Bahay yata nila talaga to. So medyo rough road tayo dito, no? Papasok sa kanila. Pero stable naman yung ano, mga yung lupa, no? So medyo safe tayo dito. So yan mismo sa bahay yata ni sir to. Ganda ng bahay ni sir, oh. Wow. Ganda ng lugar ni sir. Talagang ano. So ayan, dito na tayo sa pwesto ni sir, no? Yung bahay ni sir. Ah? Wala ba? Ay, wala yata naghantay sa kanto, no? Ang ganda ng pwesto ni sir. Dito tayo sa pwesto ni sir, no? Sa Batangas. Ayan, may pahalo-halo pa si sir.
Taga rito ka tapos ikaw ngayon ang ano.
Ayan si sir yung may-ari ng pwesto.
Ay, ay, ay.
Ayan, oh. <laughs> Salamat sa pahalo-halo ni sir.
Salamat sa pagpunta. Oo, salamat sa pagpunta.
Ayan mo, grabing spoiled na spoiled kami ni sir, oh.
Salamat, sir.
Halo-halo, tapos may ano kaya laman ng ice bucket na to? Ayun.
Ang aming halo-halo is pangalan ni Lola, Aurora Halo-Halo.
Ayun.
Pinangalan namin sa kanya.
Aurora halo-halo dito sa ano to?
Sampaga, Batangas.
Uh, Sampaga, Batangas, no?
Ayan.
Along the ano lang to? Ano ba yan?
Bago kayo mag-ride pa Lubo, ayan, pwede kayong dumaan dito para hindi mainit.
Highway din. Ayan.
Along siya ng pa-way pa Lobo, Batangas.
Ayun. Dito, ang ganda ng place ni sir.
Oo.
Ayan, oh. Ang lawak ng parking.
Unti-untiin soon, baka doon sa harap.
Pero wala ka pang pwesto sa labas, sir. Dito pa lang talaga.
Wala pa, sir. Ito, parang ano lang, naging yaya-yaya lang namin family. Tapos, sige, try natin i-alok sa labas.
Mm.
Eh, nagugustuhan niya kasi iba yung ano, hindi siya typical na halo-halo, tiga.
Mm. Masarap, masarap yung ano. Ayan, oh.
Kami-kami lang.
Pag ito binili, sir, magkano po siyang ano?
Nasa one twenty, isang one size pa lang kami, pero soon, tatry namin yung medyo mas maliit.
Ayun, so ganito kalaki, one twenty daw yan kay sir, no?
Para,
Dito yan sa Batangas, sa may mm, madadaanan pag kayo magra-ride papuntang Lobo, Batangas.
oo, punta kayo dito. Yun, tama, tama.
So, along highway lang yan. <laughs> Ay, ayan, si kuya.
Na ano.
<laughs> Kayo po, tatay ni sir. Ah, ayan, tatay ni sir. So, ayan, oh. Spoiled na spoiled tayo ni sir, oh. Halo-halo. Ayan. So, buo yung tropa nandito. Ayan. Sir, dito, sir. Hello po dito, sir. Oh. Ayan, tabi tayo.
Ayun, kasi sir, kuha, uh, buta ko sir.
Sige, mamaya na kami. Kayo na muna at kami, hindi kami bisita rito.
Ito, sir. Eh, tabi tayo dyan.
Sige, bro. Kayo na muna.
So, ayan. May palo-halo si sir.
At madalas naman po kami dito.
Ito yung pwesto niya sa bahay lang muna. Kaka-start lang daw ni sir mag ano, ganitong business, no?
Opo.
Halo-halo. So, nagbabalak pa lang siguro ano, magpwesto sa labas.
Pag ano, pag uh, minsan after ride, tapos nagkaya ka mag-beer or kape.
Dito diretso.
Yun, dun. Dun yung bahay ng tropa.
Um, okay. Get up. Get up na naman kami. So, hindi na kami matutuloy ng Lobo kasi inabot na kami ng tanghali rito. Medyo tanghali na. Uh, pasarap na yung aming halo-halo. Tsaka nakapag-beer pa sila. Kami halo-halo lang. Uh, bawal na sa atin ang alak. So, napag-usapan, next time na lang maglubo. Tapos uwi na lang kami ng kanya-kanya naming tahanan ngayon. Pero sabay-sabay pa rin kaming papuntang Carmona, no? Kasi G M A naman kami, yung Biñan. So, mas maraming pa, ano, pa, pa B J M A. So, sabay-sabay rin kaming uuwi. Ayan. Ah, sila sir, yung iba, tropa ni sir, no? Maiwan yung iba dito. Ah, magano pa sila. Beer-beer pa sila ng konti. Ayan kami, mga taga G M A, taga G M A Riders. Tuloy na sa G M A, no? Bike na lang kasi sobrang init na talaga. Parang tinamad na na mag, maglubo pa. Ayan. Painit lang ng motor. Ayan pala dito kay sir, no? Ito yung bahay ni sir. So, sa labasan nito, mamaya pakita ko sa inyo sa labasan, sa likod. Doon daw sila nagdi-display ng halo-halo. Tapos dito pa sila gumagawa ng halo-halo sa bahay niya mismo. So, wala pa silang pwesto talaga sa labas. Kasi kaka-start lang ng, ng business, no? Mga ganitong klaseng business. Paunahin natin sila. Ano kami, sir? Salamat, sir. <laughs> Sir, thank you, sir. <laughs> Ah, sige, sir. Share natin yung ano, <laughs> sir. Ayan, sila paunahin natin kasi sila may alam sa kalsada. Ako wala akong alam sa kalsada. Sunod lang tayo sa kanila. Ayan, no. So, tayo na lang naka-adventure ngayon. Tapos may isang naked si sir ninyo. Wala nang naka-adventure kasi nauna na yung mga naka-B M W, no.
Ayan, ilan na lang ba kami? Ilang bike na lang ba kami? Hindi ko mabilang pa, no? Ayun, pito yata. Pitong bike na lang ata kami. Ilan ba? Ah, nagpagas. Pagas sila. Mainit! Mainit! Pasok tayo doon! Ayan, kakapasok na natin ng ano, no? Startol. Uh, oras natin ay eleven twenty-one, no? Uh, sakto pa yan, baka siguro mga alas dose sakto, nandun na tayo sa bahay niyan.